Nako, long time no see ha. Hindi kita na matagal na tayong hindi nagkikita. In person, DJ Jossa. Alright.
Hi, good evening everyone.
Oh, bati ka muna. Sige. Alright, sige.
Hello, good evening everyone. Kumusta po kayong lahat? Magandang, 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 magandang gabi. Sana po ay nasa mabuting kalagayan po kayo.
Mhm. Ayun, tama. At, nako, DJ Jossa, tayo live na napapakinggan sa radyo, 106.1, no? Star Radio. And of course, sa FB Live, ang daming nanonood ngayon kasi ang daming nag-aabang sa'yo.
Oh no!
Ano ba naman kasi yung meron, DJ Jossa? Bakit atat-atat silang manood at makinig sa'yo? <laughs>
<laughs> Ayan guys, to give you a heads up, this live is purpose na maliwanagan lang ang lahat sa mga hindi nakakakilala sa akin about sa lumabas na video, sa interview video with Minerva Espeña.
Mhm. Mhm. Hi, nako, DJ Jossa, pero before that, bati ka muna sa ating mga kababayan dito sa Catbalogan City at sa Samar. Para naman, eh, siyempre, daming mga nakamiss sa'yo eh, no? Hinahanap-hanap ka nila eh.
Oo nga eh. Ayan, good evening everyone! Ito na naman mo, mapapakinggan muli sa inyong mga radyo. Ang nag-iisang Diyosa, walang iba kundi si DJ Jossa Zaragoza ang naglilingkod po at nagbabalik po sa mga radyo ninyo, sa mga kabayan ninyo.
Mhm. Oo na.
<laughs> Ayan, magandang, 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 magandang gabi po.
Naalala ko pag ganitong oras na, namamarat na yung mga kalalakihan dyan eh. Pag ikaw na yung nasa program eh. Na-miss namin yon DJ Jossa, ha? At sana magbalik ka someday.
Oo nga eh.
Alright, so nasa Maynila ka ngayon, no?
Hayaan niyo po, baka hindi magtagal, makakapag on air na din ako. <laughs>
Ayun, hindi na kami makapaghintay, DJ Jossa. So, but before that, DJ Jossa, no, siyempre, napanood kita pero hindi ko pa talaga totally natapos yung video, but nakwentuhan na rin ako, no? Siyempre, sobra kaming na-shock din, na alam mo, hindi ko alam, parang mixed emotion eh. Parang magiging masaya or ang iba nga nakikisawsaw eh.
Oh no!
Na I don't know kung napanood nila yung the whole video, but and of course your story. But this time, gusto namin malaman bakit ka nga pala na nakita sa telebisyon, sa dyan sa Metro Manila, worldwide, napanood din sa isang sikat na TV program sa Maynila. Ano bang mayroon doon? But parang biglaan yata.
Mhm.
Ikaw na lang siguro magkwento, DJ Jossa.
Oo.
Yeah.
Anyway, oo. Anyway po, before we go through that interview, from the start, ikikwento ko lang kung paano nagsimula iyon para hindi po ang mga netizens, ang mga tagapakinig po ay maliwanagan from the start sa mga hindi nakakakilala sa akin at sa hindi nakakilala sa
DJ Jossa. Yeah. DJ Jossa, gusto ko munang, before ka magtuloy-tuloy, gusto kong sabihin na doon sa video na yun, parang kidnapper ka daw.
Oh no!
Yun na nga alamin natin. Are you really, were you a kidnapper ng isang bata? That's the question now na gusto natin pong liwanagin. Kaya mga kababayan, abangan nyo po ang kwentong ito ngayong gabi. Kidnapper, isang DJ. Ano yun? Ano nga yung headline? DJ ng radyo from Samar yata yun. Then, nag-kidnap?
Tinangay ang isang sanggol ng dating DJ ng radyo.
Tinangay. Ayun, so eh, siyempre, kailangan natin yan. Eh, from Star Radio ka, di ba? Napakinggan talaga yung worldwide sa TV, yung pangalan ng Star Radio.
Opo.
Siyempre, because you are connected with Star Radio. Although, hindi ka na active kasi nasa Maynila ka nga for so many reasons. But since narinig, alam mo, yung from Star Radio, so kailangan din natin bigyan ng pagkakataon si DJ Jossa. Baka nakulangan ka dito, DJ Jossa. Nakulangan ka ba dito at mga interview, DJ Jossa, imo side?
Opo, kasi hindi po ako nabigyan ng chance na makapagbigay ng side ko kung bakit nangyari na kasama ko yung baby.
Yeah. Na sinasabing kinidnap mo or tinangay mo, parang ganon. Oh, sige, DJ Jossa, makikinig kami.
Oo, dumating lang yung parang yung hindi.
Ano ba talaga yung buong kwento na yan?
Oo. Gusto ko lang sanang ipahatid sa lahat na kaya po ako nagpa-interview sa inyo at gusto kong lumabas ang video nito para pabulaanan ang lahat ng sinabi ni Minerva Espiña ay hindi po totoo. Dahil po unang-una sa mga nakarinig po, nakapanood ng video, kagaya ng sinasabi po niya na hindi ko daw po pinapakita sa kanya ang bata at hindi ko daw po pinakakausap ang bata, which is not true. Kasi kagabi, I think kagabi, nilabas ko po ang mga Mga history namin ng usapan namin sa Messenger na meron kaming contact na dalawa at nag-uusap kami ng maayos tungkol dun sa bata. Just lately last year, bago po mag-birthday. Kaya hindi po totoo yung sinasabi niya doon sa interview na tinanong siya, na sinagot niya na pinagbabawalan ko daw, hindi ko daw pinakakausap sa kanya ang bata.
Yes, DJ Jossa, nakikinig kami. DJ Jossa, unang-una, paano ba ito nag-umpisa? Bakit nasa sa yung bata? Ilang at saka ilang taon na yung bata na yan? Ano yan, babae? Nakikita namin sa video, pero hindi namin pinapakita yung mata niya.
Opo, opo.
Pero andyan siya. I mean, yeah, andyan ka, kugos-kugos mo yung bata. Paano yan napasayo yung bata na yan?
Oo.
Kwentuhan mo nga kami paano nag-umpisa, bakit kayo nagkakilala ni Miss Minerva? Sana si Ma'am Minerva tumawag sa atin, ha? Pwede din siyang sumagot sa atin kung gusto niya.
Opo.
Alright, go ahead, DJ Jossa.
Opo, nagsimula po yun kasi si Minerva is kinuha kong tindera sa business ko sa kainan. After, I think, 3 months, na-discover ko na buntis siya. Buntis siya.
Anong taon to, DJ Jossa? Anong taon to?
Ngayon,
Anong taon to?
that was 2018, 14 years old,
Okay. 14 years old pa lang siya?
Minor de edad.
Okay. Nabuntis siya ng kanyang boyfriend.
Yun ang sabi niya na boyfriend daw niya, pero while na nasa poder ko siya, wala akong nakikitang na bumibisita sa kanya.
Alright.
Ngayon, that time na nalaman namin ng kapatid ko, ng ate ko, na buntis siya, nagalit ako kasi hindi na iba sa akin na yung pagtrato ko sa kanya parang mga kapatid. Kasi ang mga tauhan ko, tinatrato ko na parang mga kapatid ko na. Ngayon, gusto ko isang beses na gusto ko kausapin yung lalaki. Gusto ko na iharap niya sa akin yung lalaki. Wala siyang iniharap na lalaki.
Oh.
Bagkus, nagpaalam siya sa akin na by May, that is May 14, 15, kalahating buwan ng May is aalis siya sa poder ko dahil napag-usapan ng boyfriend niya daw na kukunin siya at dadalhin siya doon sa bahay ng lalaki para asawahin.
Okay.
Ngayon, inantay namin yon yung time na yon na kukuhanin siya, pero yung lalaki hindi dumating.
Pero buntis pa itong si Minerva.
Buntis si Minerva.
Okay, hindi dumating yung kanyang boyfriend.
Kumbaga, ang balita niya sa akin is handa siyang panagutan nung nakabuntis sa kanya kasi susunduin siya ng kalahating buwan, that is 15, parang ganon, o 14, parang ganon na date na ibabahay na siya.
Mhm. Aha. Mm. Ng Mayo. Alright.
Ngayon, yung time na yung date na dumating, nung dumating yung date na yon, walang lalaking dumating para sunduin siya.
Mm.
Ngayon, ang sabi ko sa kanya na sige, since na wala kang pamilya, sa akin ka, since na hindi dumating yung nakabuntis sa'yo,
Mm.
kung gusto mo, ituloy mo yan, ako ang bahala.
Alright.
Aalagaan kita, hindi kita papaalisin sa poder ko.
Mm.
And then, sasagutin ko lahat ng gastos. Kung gusto mo, kasi ang bata mo pa, kung gusto mo, sa akin mo iwan. Kung gusto, o sa akin ka din, hindi kita paalisin dahil ikaw naman ang nanay.
Mhm.
Until kung gusto mong umalis, okay lang, magbagong buhay ka. Pero siguraduhin mo lang na magiging maayos yung buhay mo habang yung bata nasa akin.
Mhm. Alright. So, ngayon, to make the story short, nanganak na itong si Miss Minerva.
And then afterward, opo, nung nanganak siya, syempre nasa akin siya. Ako nagdala sa kanya sa ospital, akong
Mhm. Talaga?
gumastos ng kailangan, ako nag-ayos ng papel.
Mhm.
And then napag-usapan namin about sa name. About dapat sa name na pangalan ko ang bali ako ang tatayong may responsibility doon sa ano, and then siya ang mother.
Mhm. Kumbaga ikaw ang pinakatatay. Foster father or parent, parang ganon na lang.
Oo. Oo, para at kasi walang pamilya na tumulong sa kanya kasi parang ang dating tinago niya rin yung pagbubuntis niya sa family niya kasi ang tatay niya is di ko alam, parang nagka-problema, nakulong ata, yun ang kwento niya sa akin eh.
Mm. Oh. Mm.
Tsaka yung mother niya is nasa Manila, and then yung stepmother niya, hindi naman sila good term.
Mhm. Mhm. Taga Samar ba itong si Minerva? Taga Samar ba itong si Miss Minerva?
Po?
Taga Samar ba ang DJ Jossa?
Opo, opo.
Okay. Mm. Alright. Tapos?
And then, ayun nga, ay dapat na ipaprocess namin yun, yung paper ng birth certificate.
Mm. Okay.
Hindi na natapos yun kasi nagbakasyon kami. Pero bago yun, nakasama pa namin siya. Hindi ko naman siya pinaalis eh.
Mm.
Nakasama pa namin siya hanggang nag-first birthday yung bata, hanggang nag 1 year and
Mm. Parang nung binanyagan, parang DJ Jossa, nung pininyagan, parang yun ba yung pinanganak namin?
a half year.
Ng Star Radio Family?
Opo, opo.
Ba yung mga Star Radio DJ?
Yes po.
Ayun. Yun pala yun, yung baby.
Yes po.
Oo. Mm. So, pinanganak ko pala yun, DJ Jossa.
Opo, tama po kayo, Papa JR.
So, talagang, mm,
At saka marami po ang nakakaalam kung paano ko po siya trinato, kagaya ng mga kapitbahay namin sa Pier Uno, kung paano po ako naging maayos sa kanya, kung paano po yung pagsasakripisyo ko sa kanya, buhat nang siya ay nagbubuntis hanggang sa nanganak.
mm, okay. Mm, mhm,
And then yung mga kapitbahay namin, alam nila yan kung paano ko sila trinato.
mm,
At doon po sumasama yung loob ko na I was shocked na doon sa interview na parang lumabas na napaka wala kong kwenta, and then they were accusing me na kidnapper.
mm. Napaka wala mong kwentang tao. Kasi tinangay mo eh. Tinangay mo daw eh. Na, tinangay mo na hindi alam ng nanay.
Oo. Which is not,
Tama ba yun? Parang ganon?
opo, opo.
Mhm.
Opo.
Ang tanong, hindi ba talaga alam ng nanay?
Na parang hindi niya alam na dala ko ang bata.
Mhm.
Eh paano hindi niya alam na dala ko ang bata? Eh since from pinanganak yung bata, magkakasama kami.
Mhm. Alright. So, ibig sabihin, Mhm.
Ngayon, ang nang Oo. Ngayon, ang naging mali ko lang, kasi ako tao naman ako kausap, and then hindi ko naman din ine-expect na ganun ang mangyayari.
Mm. Mm.
Kasi ang akin lang naman is which is makatulong. Kasi wala, minor de edad na nga siya, walang pamilya na tumulong sa kanya or kumuha man lang dun sa poder ko kasi buntis siya.
Yeah. Mhm. Mm.
So, para sa akin, ayoko naman pabayaan yung tao kasi sino ba naman ang gagastos?
Oo. Nag-aalaga nga tayo ng hayop. Bata pa kaya, di ba?
Oo, ayun nga ang nasa isip ko.
Mm. At saka DJ Jossa, ako rin witness ko rin yung sakripisyo mo yan sa batang yan from day one.
Why not na hindi ko tulungan?
Nakikita ko, kaya nga hindi ka na naka-duty sa Star Radio dahil gusto mo mag-focus sa bata, di ba? Isa yan sa mga dahilan. Tama, di ba?
Oo, tama po kayo.
Ah, tama.
Parang ako na talaga lahat, kahit nga yung mga sabihin natin, mga customer ko, halos hindi na ako nakikita sa tindahan ko dahil hanggang pag nakaluto lang ako, uuwi na ako kasi ako ang magbabantay.
Mm. Mm. Talagang itinuring mo talaga na anak mo talaga, as in from your own blood talaga.
Opo, kasi andun ang pagmamahal ko sa bata at pati na rin sa kanya kasi kahit papaano hindi ko naman siya pwedeng paalisin kasi nanay siya eh.
Mm. Mm. Mm.
At napag-usapan namin, no matter what happens, siya pa rin ang nanay, siya pa rin ang nakalagay, ang mailalagay sa papers na nanay.
Mm. Mm. Okay. Alright. So, bakit dumating sa puntong ganun yung naging asta ni Binibining Minerva? Bakit siya parang nagalit siya doon, di ba? Kasi kaya nga nirereklamo ka eh. Kaya nga pinatulfo ka eh.
Oo, hindi ko lang din alam kasi that time, last year nag-pandemic, so hindi na kami nakabalik gawa ng dapat uuwi kami ng summer after ng siguro 2 months kasi nagbakasyon lang naman kami.
Ah. Ah. Mm.
Hanggang sa naabutan kami ng pandemic, hindi na kami nakauwi.
Ah.
Pero before that, ang plano ko talaga noon, sabi ko sa kanya, before ako umalis, which is the indicated doon sa interview sa kanya na sinabi niya na nag-iwan daw ako ng 1,000 pesos para daw sa budget pangkain niya.
Mm. Mm.
Pero without knowing na dadalhin ko ang bata, hindi daw niya alam.
Mm. Mhm.
Iyon ang hindi po totoo.
Yun.
Kasi bago ako umalis, totoo na inutusan ko siyang maglaba para meron kaming madadalang damit.
Mhm. Pero hindi siya sumama papuntang Maynila.
Yun ang totoo. Kasi sinabi niya na
Hindi siya sumama papuntang Maynila.
Oo, dahil sinabi niya nga na ako siya ng mga damit, tapos pagkabalik niya, wala daw siyang nadatnan.
Nahahabol siya. Oo. Oho. Yun ang kwento niya. Pero yung totoong pinag-usapan niyo ay mauuna kayo papuntang Maynila, din susunod siya.
Oo. Oo. Pero yung paglaba na yon, nagawa na niya yon before kami umalis kasi nga magdadala kami ng damit.
Mm.
Hinatid niya yung damit, nandun pa kami.
Ng damit.
Ngayon, sabi ko sa kanya, meron akong inutos sa kanya na pinapunta ko siya doon sa bahay ng live-in partner ko para asikasuhin na appliances.
Mhm. Mhm.
Ngayon, sabi ko, eh binigay ko pa nga yung cellphone sa kanya, pinaliwanag ko sa kanya, na sabi ko sa kanya na aalis kami.
Mm.
Ngayon, nandito yung isang cellphone ko, Pagkaalis namin, pag nagka-time na sumunod ka, mag-contact ka sa akin kasi gusto ko, ikaw makakasama namin sa bahay, ikaw mag-aalaga sa bata, at pwede na kami ang magtrabaho. Yun ang expectation ko.
Mhm.
At totoo yun na nagbigay ako sa kanya ng 1,000 para pang budget niya.
Mm.
Pero hindi yun totoo na sinasabi niya dun sa interview na wala daw siyang alam. Dahil ultimo, mga kapatid ng live-in partner ko, nanay niya, alam, mga kapitbahay, alam na aalis kami that time.
Mm.
Na, tapos susunod na lang siya.
Mm.
Ang hindi ko lang maintindihan na kung bakit ganun ang sinabi niya sa interview.
Mm. Alright. So kaya nabigla ka, nabigla.
Doon ako nagulat na parang pinalalabas niya na nasa akin ang mali lahat.
Aha. Yeah. So, siyempre, DJ Jossa, nabigla ka doon. So, ano pa yung mga gusto mong sagutin doon sa interview na yon na gusto mong kontrahin sa mga sinabi ng, well, nag-aakusa sa'yo na tinangay mo yung bata nang wala siyang alam? Siyempre, on your part, talagang nasaktan ka.
Ayun nga, yun lang ang, oo, yun lang ang gusto kong sabihin sana sa lahat na kasi marami akong nababasa doon sa lumabas na article na, sa multimedia ng isang network na ang daming nagbabash sa akin, which is hindi po nakakatuwa, hindi po talaga nakakatuwa dahil unang-una nandun ang paghihirap ko at sakripisyo ko doon sa bata at doon sa ina na ipinagpalit ko ang career ko
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm.
para sa kanila, tapos ganun lang ang mangyayari. At the mere fact, tinangay ko yung bata, edi sana hindi po active ang Facebook account ko at hindi po ako magpo-post update kung ano ang kalagayan ng bata.
Oh, kasi nakikita namin, DJ Jossa, updated ka sa FB mo eh. Minsan kasama mo mga yung bata, di ba?
Opo, nag-a-update po ako, nagpo-post po ako, nagpa-my day po ako.
Lagi-lagi mong kasama.
So how come na magiging ang isang kidnapper mag-a-update, magpo-post sa Facebook?
Mm. Kung meron kang masamang intensyon na magtago sa kanila para hindi ka mahanap, di ba? Kasama ng bata.
Opo, totoo yun, totoo yun.
Oh.
So, isa yan sa mga dahilan kung bakit ka parang naagrabyado talaga, no, na at gusto mong linawin ngayon kung bakit ka nagpa-interview ngayon dahil para na rin sa mga humusga na rin sa'yo, no, na si DJ Jossa, ano yan, nanangayan ng bata na, alam mo na, to the point pa na pwede pang sabihin kidnapper.
Oo, kasi opo. Opo, kasi
<laughs> Di ba? Di ba, Andres Unay Jr.?
opo, opo.
Oh, shout out ko muna yung mga oh, yung si Bro Hapon, good evening daw, Papa, good evening Papa Jar, shout out po sa PGBI Borac Rescue Team, nakatutok sila ngayon.
Opo, hindi po talaga maganda.
Kay Consel Joey Joda, mga ano tayo natin dyan. Magandang gabi po. At shout out po ng mga nakatutok kay Miss Vanery, thank you for watching, and Dundun Abantao. Maraming salamat. So, at least no, DJ Jossa, naririnig na namin yung side mo ngayon dito sa Catbalogan City at sa Samar at sa ibang bahagi po ng kapuluan ng Pilipinas, ika nga. Dahil medyo natagilid ka nung interview na yun eh. Parang sabi nga nila, hindi ka halos makapagsalita eh. Dahil nahaharangan ka.
Opo, opo.
So it's your turn, DJ Joe, sasabihin mo yung mga gusto mo pang sabihin.
Opo.
Go ahead.
They were never given me a chance na makapagsalita kasi I've tried na magsalita, magpaliwanag.
Mm.
Nasasapawan ako.
Mm-hmm.
Nasasapawan ako na di talaga ako binibigyan ng chance. Hindi ko alam kung bakit.
Mm-hmm.
Kasi narinig na nila yung other side eh. So nagkaroon ng chances na ang sympathy nila ay napunta doon sa babae.
Mm. Mm. Sa babae. Without knowing na hindi naman dapat, di ba? I mean, dapat alamin din yung side mo kung paano ka nagsakripisyo.
Oo. Hindi kasi para sa akin po, wala naman pong masama na maibalik ang bata.
Mm. Mm.
Kasi totoo naman 'yon, legality sa batas, ang bata ay nasa below 7.
Mm.
Wala naman sa akin, nag-agree nga ako agad na sige, isoli ang bata.
Yeah. Mm.
Pero that time, hindi ko alam kung ano ang sasabihin kasi wala akong ini-expect na calls na ganong eksena.
Mm. Mm-hmm. Parang hindi ka muna sinabihan na, ganito po mga kababayan, ito po si ganito. Then tayo po'y live na napapakinggan.
Oo, oo.
Parang ganon. Maaari po kayong matawagan, makausap. Walang ganon. Di ba? Parang direct. Yun ba ay direkta?
Oo, they don't even expose way.
Parang kalas ano, pakalas sa imo, no? Hindi ka muna inabasuhan na, okay lang ba?
Oo, oo. Inulit.
Ito ba si DJ Jossa ng Catbalogan at maaari po ba namin kayo makausap? At pwede ba naming ma-live yung side mo sa Himpapawid? Tayo po'y mapapanood at mapapakinggan globally via Facebook and